Karla Estrada, hindi na napigilan maglabas ng saloobin hinggil sa isyu ni Daniel Padilla. Halos ilang buwan pa rin ang, ang pinaputakti ng taong bayan. Ngunit, sabi nga nila, darating ang, din ang panahon na lalabas ang katotohanan. Lubos na nasasaktan ang ina ni Daniel Padilla sa nararanasan ngayon ng anak. Sa kabila ng pananahimik ng aktor, tila ang ex-girlfriend naman na si Kathryn Bernardo ay nahanap na ang bagong nagpapasaya sa kanya. Lantaran na mga sweet moments nila ni Alden Richards. Aware naman ang lahat na may paparating na pelikula ang dalawa. Ngunit marami rin ang nakakapansin na ibang-iba ang mga galawan nito ni Alden. Ang mga Daniel Padilla fans tuloy ay binabatikos ang KathDen dahil na rin tila maagang pinalitan ito. May fan war na nagaganap, KathDen versus KathNiel. Ayon nga sa mga opinyon, masakit para sa isang magulang na binabastos at nakakatikim ng masasakit na salita ang anak. Walang perpektong tao, lahat nagkakamali. Pero wala pa rin karapatan manghusga dahil wala naman nakakaalam kung ano talaga ang dahilan ng hiwalayan nila Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Sino nga ba ang nagloko? Si Kathryn nga ba o si Daniel? Hanggang ngayon, wala pa ring malinaw na eksplanasyon sa kanila. Ilan lang yan sa mga komento.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.